Ayan. Gagawa po tayo ng mango con yelo. Dahil mura pa po yung mga mangga ngayon. Tara, let's go. Kukuha po tayo dito ng ating mangga. Gagawin natin mango con yelo. So, ito na po yung ating mangga. <clears throat> Ayan, medyo minamalat pa po tayo, guys. Ayan. Ito yung ating mangga. Ayan. Nahimay na natin siya ng kutsara. So, tara guys, gawa tayo ng mango con yelo. So, ayan, meron po tayo dito ng fresh ice na. Tapos, lagyan po natin siya ng ano, yan, sago na pinakuluan. So, kuha po tayo ng sago. Lalagay po natin dito. Yan. Tapos, lagay na po natin yung ating mangga. Yan, guys. Gusto ko maraming mangga. Kasi mura pa naman yung mangga. Ayan. And then, lagyan po natin siya ng sugar. Konti lang, yan. Depende po sa inyo. At maglalagay po tayo ng ating evaporada. Yan, kahit anong iba po. So, yan na guys. Ito na po yung ating mango. Mango con yelo. Lagyan pa natin siya ng sago para mas masarap. Ayan. Let's eat. Let's eat mango con yelo. Ayan, sarap siya guys. Ayan, let's eat. Let's eat. So, ayan. Kung gusto niyo pong gumawa, pwede po kayong bumili sa akin ng mangga. Ayan. Ayan, dahil mura pa po ang mangga ngayon. So,